So, ayun guys, dito may mga babasagin. Uy, tingnan nga natin. May mga maliliit na platito. Ayan, cute naman. Iba-iba yung kulay. Hmm. Tingnan natin yan. Wala na, yun lang. Ayun pa. Wait nga. Ayan yung sombrero. Kunin natin to. Asan na? Ayan guys. Oh, wow. Ang ganda. Grabe. So, ayun guys. Dito tayo mag-start sa aming tapunan ng basura. So, silip-silip muna tayo. Silip-silip. Ayan. Oh, mukhang wala. So, lipat muna tayo guys. Lipat muna tayo. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, meron ako nakuhang pants. Ayan. So, maganda pa siya. Ayan. So, dito ko siya nakuha guys. Ito naman, ano, blanket. Blanket na makapal na puti. Ayan, so wag na to. So, tingin muna. Tingin pa ako dito guys. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may tsinelas dito. Ayan, Adidas. Ayan, pwede pa siya. Okay pa siya. Pwede pa itong magamit. Kunin natin. So, tingin pa ako guys. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may, may ano dito, lutuan. Oh my God. Napakapuno naman nito. Sana okay ka pa. Oh, wow, ang ganda. Ayan guys, ang ganda niya. So, ayan, kunin natin siya. Naka one point tayo ng lutuan. So, ayan guys, lipat tayo. So, ayan guys, mayroon ta- tapon dito ito. Basahan. So, kunin natin siya. Ayan, lipat tayo. So, ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Itong daming sapatos. Ang daming sapatos guys. <laughs> Ayan. So, hindi ko mabuksan tong isa. Dali nga, buksan ko lang guys. Wait lang. Ayan guys, di ko mabuksan. Sobrang higpit. So, tingnan na lang natin. Ayan, mga pang one years old na sapatos to guys. Ayan, kunin natin yan. <laughs> Wow, ang cute naman guys. Oh, sapatos pang baby. Pang one years old yan. Ayan, cute. Kaso ano to, maliit. Parang pang ano lang to, pang, parang pang six months. Kunin pa rin natin yan. Ayan, ang cute. Saan naman yung pares mo? Ang cute guys, oh.
Ito may pang-adult. Ah, wag na to, medyo luma na. Ito. Ito okay pa to. Kunin natin. Ayan. Ayan guys. Ito madumi lang. Or, oh, wag na natin kunin to. Mukhang ano na to. Overstock na siya. Asan yung pares nito? Ito naman. Ano to? Ah, natatanggal siya. Ay, pangit na yata siya guys. Ano to? Labak. Wag na to. Lagay muna natin dyan. Ito. Tsinelas. Tapos, dali nga mag-gloves lang ako. Ayan. Ito, pangit na yan. Wag na yan. Pangit na rin to. Puro pangit naman tong mga pang-adult. Medyo luma na guys. Ito, pwede pa to. Ano lang siya, madumi lang yun. Pero pag nalinis yun, pag nalinis to, maganda pa siya. Wala na. So, wala na. Wala na. Ano to? Laro, laro ng pangbata. Huwag na yan. Ayan guys, wala na. So, ayun guys, dito may mga babasagin. Uy, tingnan nga natin. May mga maliliit na platito. Ayan, cute naman. Iba-iba yung kulay. Hmm. Tingnan natin yan. Wala na, yun lang. Ayan pa. Wait nga. Ayan yung sombrero. Kunin natin to. Asan na? Ayan guys. Oh, wow. Ang ganda. Grabe. Wala na. Isang tumbler. Baga. Ayun, maganda pa siya. Kunin natin. Ang cute naman ito. Ba't kasi ganito naman? Sino kaya nag-ano dito? Ba't inupin na ganito? Ayan, naabutan ko na lang ganito to guys. Naka-open siyang ganyan. Ano to? Ano pa ba? Ay, meron pang isa doon. Ayan. So, ayan guys, kalkalin ko na lang siya. Kasi hindi ko makalkal ng mabuti. Hindi ko mai-video kasi ng mabuti. Pakita ko na lang mamaya mga makukuha ko, ha? Ayan guys, so same pa rin tayo ng plastic. Ito may nakapa akong mga ano, manika. Ano to? At parang laki-laki mo namang manika ka. Ano ka? Ah, giraffe. Ah, giraffe. Ah, giraffe nga yan. Ayan, tapos meron pang isa eh. Ay, ang cute naman. Ayan, nadumihan lang siya. May pagkain kasing ano, biscuit sa loob guys. Ayan. Ang cute. Tapos, meron pa ba?
Ito. Tapos ano to? Ah, pag ano, pag nag-snow. Hmm. Ayan guys, so video ko na lang mamaya makukuha ko. So ayan guys, may nakuha pa akong mga ganito doon sa plastic, ayan. Tapos ito, oh, hindi ko alam kung ano to. Ano kaya to? Buksan nga natin. Nakita ko doon sa gilid ng plastic guys. Ano kaya to? Ayan. Ba't tayo naman mabuksan? Ayan. Ano to? Ano to guys? Mahaba siya. Ganyan. Ano to? Hindi naman siya duyan. Ano kaya to? Hmm? Wala akong idea dito guys. So ayan, balik ko. Wait lang ha. So ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito may sapatos siya. So tingnan natin kung okay pa. Ayan, sana okay ka pa. Ayan guys, okay pa siya. Kunin natin. Ang pares. Ayan, okay pa siya. Ayan, kunin natin. So ayan guys, guys, tingin pa ako dito. Guys, sa ibang basurahan tayo. May mga tapong damit dito. Tingnan nga natin. Hmm? Ay, ang gagandang ano. Ang gagandang mga ano, sweater. Kunin nga natin sila guys. Ang gaganda naman. Ayan. Itong iba na to. Sweater din. Ang gagandang sweater naman. Ang dami ah. Ang gaganda nila guys. Tapos may isang pants. Ay, palda yata to. Palda nga. Huwag na to. Ayan guys, kunin natin itong mga to. Mga sweater. Ayan, so tingin pa ako dito guys. So ayan guys, sumispat pa rin tayo. Ito, may tapong anong, ano, blanket. Napaka, napaka ano naman ng blanket. Dalawa. Ayan, dalawa siya. Oh, hindi na magagamit yan sa ano. Yan sa Pinas kasi mainit. Ito ano naman to. Ay, wow, ang gandang salamin guys. Oh, ang gandang salamin. Ayan, tinapon lang. Napakaganda oh. Hmm, grabe. Samantalang sa bahay namin, <laughs> guys, wala kaming salamin. Sa C R lang. <laughs> Tapos may tapong, ano to? Ano to? Ano ka?
Hindi ko alam kung ano to guys. Electric fan ba yan? Tapos merong ano, T V. Ayan, T V. Kala ko Samsung. Han Hansung pala yung tatak niya. Ayan, ang bigat naman niya. Ayan, ganyan siya guys, oh. Pa-curve siya. Pa-curve. Pa ganun, oh, pa ganun. Pa-curve. So, ayan guys, lipat tayo. Hindi naman natin makukuha yung mga yan. Lipat tayo guys. Ayan guys, nasa ibang basurahan tayo. Ito, may mga, may mga pang-color siya. So, tignan natin kung okay pa. Anong laman? Ay, nang mabuksan. Ano, wala naman palang laman. Ito, kunin natin to. Mga to. Lalagyan ko ng mga pang-color na napulot ko sa bahay. Ay, ito pala. Nandito ilalim yung mga ibang pang-color. Ayan. Labas muna natin. Nasa ibaba naman pala yung mga pang-color guys. Eh. Ang dami. Pang pink. Pang pink to guys. Kunin natin. Ang dami na. Mm. Ayan, mga okay pa itong mga to. Ay, ang dami. Ayan, mga buksan natin. Ayan, mga pang-color guys. Oh. Sa bahay ko na lang sila ayusin. So, ayun guys, tingin pa tayo iba. So, ito guys, may mga pang-color din siya. I think kasama rin to ng ano kanina. So, tingnan natin. Ayaw mabuksan guys. Ito, napakahigpit. Napakahigpit kasi ng tali niya. Ayaw mabuksan. Ay, grabe naman yan. Ano ito? Bag na ano? Ano naman to? <laughs> Ang cute naman ng bag na to. Tingnan natin kung okay yung zipper. Aba, okay yung zipper niya. Ayan, kunin natin siya. Ayan guys. Oh, ay, ang dami. Hala ka, ang dami guys. Ang daming lapis. Mga ganito guys, oh. Hala ka, ang dami. Ayan, ang mga lapis yan guys. Ayan, ang dami. O M G. O M G, ang dami. Labas natin guys. Ayan, mga ano, mga lapis tsaka pang color. Ayan. Hala ka, ang dami. Ay, jackpot na naman tayo ng lapis. Ayan, oh. So, andito pala yung ano.
Dito pala yung mga lapis sa pang color. Yung kanina, mga case lang. Hala ka, ang dami guys. Oo, hindi, ang daming lapis. Mga, mga pang color, oh. Ayan, mga pang color. Ako, ang dami. Huh? Hindi na siguro ginagamit ng anak niya. Kaya tinapon na. Ang dami guys. Ang dami, oh. Tapos ito, ano naman to? I think pang color din to eh. Ay, kunin ko nga to. Marami rin ganito guys. Ayan. Ito oh. Ang dami oh. Kunin din natin yan. Wala ka. Jackpot na jackpot tayo guys oh. Ang dami mga lapis, mga ganitong lapis guys. Ang dami. Ayan oh. Diba? Tinatapon lang nila dito. Kunin natin lahat. Mga ganitong pang color oh. Ang dami. Ayan oh. Ah, tinatapon lang nila dito na guys. Ayan. Kunin natin lahat yan. Ano pa? Ayan. Huwag natin palampasin kahit isa. <laughs> Ayan. Wala na. Ano to? Shida. Anong ano pa ano? Ah, two thousand nine. <laughs> Tagal naman ng style dito. two thousand nine. Ayan, pang pang color. So, ayun guys. Ayan lahat. Ang dami. So, lagay ko na sa aking bag at tingin pa tayo dito. So, ayun lang. Guys, same area pa rin tayo. Ito may nakita akong kapote. Ayan. Maganda pa siya guys. Oh. Ayan. So, wala siyang sira. Ayan, kunin natin siya. And then, merong payong. Tingnan natin. Okay pa to. Ay, sira na yung isang ano niya. Pakpak niya. So, itong isa try natin. Ay, mapindot. Ay, mapindot guys. So, ayun. Lipat tayo. Wala na dito. So, ayan guys. Nasa ibang basurahan tayo. Ito parang may pouch. Ay, ang cute naman ng bag na to. Kala ko pouch. May pouch din na siya. Ang cute. Kunin natin to. Tapos, ano to? I, I think bag to guys. Bag to. Ganito siya. Para siyang wallet. Pag binuksan mo magiging bag. O, diba? <laughs> Lagay natin dito yung nakuha natin. Ayan. And then, ano pang meron dito? Ah, dito ka nga. Na makaupo ako.
Magano tayo? Ay, meron pa isang pouch. Ate, nakita kong pouch yata. Pouch pa ba? Ay, hindi. Para siyang pouch. Uy. Uy, ano to? Ay, para siyang gold, guys. Kunin nga natin to. Ayan, ganyan siya, guys. Oh. Kunin natin. Ayan. Hindi, ano pang meron? Ito may ipit. Ipit sa buhok. Maganda pa siya. Kunin natin yan. And then, ano itong mga to? Mouse. Tapos takip. I think may ano to kanina. May ano, may lutuan. Nakuha lang ng iba. Ano, may cellphone case. Tapos, ito, ano to? Hindi ko naman ito. So, ayun guys, wala na. So, tingin pa tayo dito. So, ayun guys, same spot pa rin tayo. Ito, meron tayo nakuhang, ano to ng bag eh guys. Ayan. Kunin natin to. Tapos, parang may mga ano sa loob. Tingnan nga natin. Ano mga to? Spatula. Tapos, ito lagay ng mga ano, kutsara, chopstick. Ayan, meron pa isang spatula. Spatula ka ba? Okay. Ah, ano ng ano? Sandok ng rice cooker guys. So, ayun, wala na. So, tingin pa tayo. So, ayan guys, pakita natin ang mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi. So, start muna tayo dito sa mga, ito, mga sweater. Ayan. Mga gandang sweater. Aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> No, don't go there. Ito, ganito siya guys, brown. Sarang, don't go there. Ayan, ganyan siya guys. So, maganda pa sila. Tsaka pwede ito sa Pinas kasi hindi naman siya ganun kakapal. Ayan, ganyan siya guys. Oh, ang ganda. Ayan. Malaking ano to, malaking size. I think mga panlalaki siguro to guys. Ayan, ito naman white. Ayan, ganyan naman siya. Ayan. Panlalaki yata itong mga to. Ayan. And then ito naman blue. Ayan, ganyan, yan, ganyan naman siya. Ayan. Ang ganda naman itong blue. Ayan. Ayan, ganyan siya. So, hindi ko alam ano mga tatak. Baby face. Baby face yung kanyang tatak. Ayan. And then, ito another one. Ayan. So, naku nakuha natin ito dun sa tapunan ng mga damit, guys. Ayan. Ito, ganyan lang siya. Plain lang siya. Ayan, ang ganda niya. Ito, another white. Ito naman is, ano to? Ah, ganyan lang siya. White lang. Walang ano print. <laughs> Ito naman, pants. Ayan. Ito, hindi ko na kung palalaki o pambabae. Ayan, ganyan siya. Maganda pa siya. Ayan. And then, ito, meron tayong manika. Ito si giraffe. Ayan. So, okay pa siya. Ayan, lalabhan ko na lang. Ayan, bigay natin sa mga bata. Ito naman si Olaf. Olaf ba to? Sa One Piece. Ayan. Ayan. Tapos, meron tayo dito. Ito guys, kapote. So, okay pa to ka. Na, uh, napakita ko na to kagabi. So, okay pa siya. Ayan, ganyan siya. Ayan, maganda pa siya. Ayan. Kapote. And then, pakita ko nga to kinukuha ni Baby Sarang ito. Ang gandang tumbler, guys. Ano ka ba buksan? Ayan, basta tumbler siya.
Ayan. Maganda pa siya. Para pa siya bago. Ayan. And then ito. Oh, go there, go there, go there. Don't go there na. Ito naman, ano to guys, pang brush. Ayan, pang paint. Ayan, kasi meron tayong mga nakuhang pang paint, pang paint guys. Ayan. Kinukuha ni baby Sarang. Ayan. Tapos ito mga ano, ayan. I think mga pang paint tong mga to eh. Ayan. Oh, go there na, go there. Ito another pants. Ayan. Pang babae yata to. Ayan, pants guys. And then ito bag. Ayan, ganyan lang siya. Maganda pa siya guys. Ayan oh, ang ganda niya. Ang ganda niya. Ayan, so wala naman yata siyang tatak. Ayan, wala. And then ito, isang black shoes. Ayan. Maganda pa siya. Ayan, pwede, pwede pa itong mapakinabangan. Ayan guys. Ayan. Sarang, don't go there. Ito naman isang doll shoes na ganyan. Ayan. Pero mukhang luma na kasi siya guys. Baka itapon ko na lang to. And then ito naman guys, ito mga ano, lagayan ng ano ng pang-color. Kinuha ko kasi ayan, andyan yung mga pang-color niya, ayan. Kinuha ko siya para mayroon tayong lagayan ng pang-color pag binigay natin sa mga bata. Ayan, ito another one. Go, go she. Ito may ano siya, may pang-color siya sa loob. Pero ito hindi hindi ito yung kanyang color guys, pero ayan ang dami. Ayan, lalagyan ko ng pang-color. Ayan. And then ito, isang pang-color ulit. Tapos, go there na ito guys. Ayan, ang ganda guys. Oh, ang gandang, ayan, maliit na bag. Ang ganda niya. Ayan yung kanyang tatak. Ayan, Sisley. Ayan, ang ganda niya. Ang ganda niya guys, oh. Ang ganda. Ito, ito naman parang pouch, pouch lang siya. Ayan. Ganyan siya. Tapos ayan, pwede kang ano, yan mag, ano dito, maglista-lista, ganyan. <laughs> Ayan. At ito guys, meron ako nakitang, ito, pendant. Ay, malabo. Pero I think di siya gold. Ayan. Nakalagay Italy. Italy yung nakalagay niya guys, oh. So, hindi naman siguro siya silver. Pa parang pa-gold kasi yung kulay niya. Ayan, ah. Ang ganda sana. Ang ganda sana ng pendant. Ayan. And then ito, ito yung ano niya. May ballpen siya. Tapos ayan, dyan siya nakalagay. Kala ko nakajackpot tayo ng gold sa ano. <laughs> First time sana natin makajackpot ng gold sa mga napupulot nating mga ano, mga bag. Ayan. And then ito, ang daming ano guys, oh. Ang daming, ang tawag dito, ayan, mga lapis, tsaka mga pang-color, guys. Nakajackpot na naman tayo ng mga pang mga lapis, guys. Mga ganitong lapis. Oh, wait, kukuha ako ng mga lapis. Ang dami, guys. Ayan, oh. Mga ganitong lapis, guys. Oh, ang dami. Ayan, ang dami niyan, guys. Ayan, andyan, ang dami nila. Mga ganyan. Tapos, goshi kasi, goshi. And then, mga pang-color, guys. Marami din siya mga pang-color na ganito. Ayan. Mga ganyan. Tapos, mga ganito, mga pencil color. Mga ganyan, oh. Ayan, ang dami. Ang dami niyan, guys, oh. Ang dami. So, ayun, marami tayong mapapamigay sa mga bata. May mga ganitong color din. Ayan, ganyan. Halo-halo na sila. Ito naman pang paint. Ito naman yung mga pang paint, guys. Paint. Ayan, ayun, maan. Ayun, mapokus. Ayan, mga pang paint. Ayan, ang dami, guys. Ang dami niyan, oh. Ang dami. Ayan, so dito naman tayo. Ito, mayroon tayong mga isang ipit. Mayroon tayong isang spatula. Ito naman, guys, bago pa siya. Ito sa ano to, sa bag. Ayan. Sa mga bag. Mga sling bag, ganun. Tapos meron tayo dito ito, isang tsinelas. So, okay pa siya. Adidas. Tapos ito, guys, mga pang, pang one years old na sapatos. Ayan, ang gaganda. Polo pa yata tong isa. Ayan, oh.
One. Ito pa, another one. Two. Ito ang cute pang ano, parang pang winter. Ayan, ang cute niya guys. Oh. Three. Ayan, sapatos, Nike. Four. Ayan. Ito, ano naman to, hindi ko alam. Ah, Asics pala siya, Asics. Ayan, Asics. Ayan. Ito naman isa. Ito madumi guys. Pero pag nalinisan to kasi maganda to. Pero I, I think tatapon ko na lang kasi medyo madumi siya. Ayan oh. Ayan. And then meron tayo dito mga babasagin. Ito paano may nakuha tayong babasagin guys. Ito. Ito may mga platito tayo nakuha. Ito. Ang gagandang platito. Ito one, two, ito three. May basag pa yata. Hindi. Four, five. Ayan. Ang gaganda mga platito guys. Oh, di ba? Tapos ito naman mangkok. Ayan oh. Ang ganda ng design niya guys. Oh, ganyan siya oh. Ang ganda namang tinatapon nila dito babasagin no guys. Ayan. Magkano rin to sa Pinas? Mahal din to mga ganito. Ayan oh, ang gaganda. Tapos meron tayong dalawang, ay, hindi pala to. Naano ko na pala yan. Ito. Ito isang ano, isang, so ayan guys, tubukin, to be continue tayo. Ayan, may tumawag kasi. Ayan. Ito guys, meron tayong, ito, isang lutuan. Ayan oh, maganda pa siya. Ayan. Oh, nakajackpot tayo ng isang lutuan, di ba? And then ito meron tayong ganitong bag. Ayan. Ganyan. Ganyan na bag. And then meron tayo dito, ito isang sombrero. Ganyan, ganyan siya. Ganyan siyang sombrero guys. Ayan. And then ito basahan. So bago pa tong basahan guys, oh. Bago pa siya, kaya kinuha ko. Ayan, bago pa siya. Mm, ang ganda niya. So ayun guys, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto po magpaabot sa akin ng tulong or donation, pwede nyo po ako send ng super thanks dyan po sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So sa mga gusto po magpaabot ng tulong, ngayon pa lang po nagpapasalamat po, na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung paayuda ni Kumaring Basura kagabi, o, diba? Jackpot na jackpot tayo guys! Dami nating nakuha kay Kumaring Basura. So, ang mga yan guys is mapupunta sa aking mga supporters. Syempre, so sa mga gusto po makahingi, i-follow nyo po ang aking F B page. Doon po ako namimili ng aking mabibigyan or doon ako nagpapahingi ng aking mga napupulot. Same name lang po, Baby Sarang and Mama. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So yun lang guys, thank you for watching. Hey, thank you for watching.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.